Mula po sa tindahan ko po, ako'y napatakbo dito sa pinangyayarihan po ng grass fire. Kasi po malapit lang po ito sa likod bahay namin. Eh, yun nga, tanaw na tanaw ko po doon sa tindahan namin, tindahan ko. Kanya dali-dali po akong pumunta rito. At yun nga po, mismong likod ng bahay namin itong grass fire na to. Ayun, nag-i-spread na po siya. At ito nga, may dumarating na bombero dito. Eh, sana nga may dumating pang isang bombero kasi hindi kakayanin yan at patuloy pa pong pag-spread ng apoy. At ito nga po, yung likod mismo ng bahay namin, eh, ayun, malapit na, malapit na, ilang dangkal na lang at ayun, gumagapang na ang apoy. Sana po, eh, may dumating ng bombero kaagad para maapula na itong apoy. Hindi po kakayanin ng isang bombero yan kasi dun sa gawi po doon, nag-i-spread na. Kailangan po dito sa may likod bahay namin ay kailangan pa ng isang bombero para siguradong maapula kaagad ang apoy at hindi mag-spread pa. Kasi laking pinsala po nito. Ayan po, kung inyo makikita talaga na patuloy yung pagkapal ng usok at yung pag-spread ng apoy. Kung inyo po makikita, ayun yung bumbero sa gilid. Sana may dumating pang isang bumbero na para maapuhap itong apoy na to dahil mismo sa gilid po ng bahay namin mismo, eh, andun na yung apoy at nakikita niyo naman po. Salamat. Ito po, may dumarating na isang bumbero. Thanks God. Ayan po, ayan po, kasi sa mismong likod ng bahay namin, eh, andun na mismo yung apoy at kung inyo napapansin ay ito, makapal ang usok. Ay, salamat. Thanks God. Maraming, maraming salamat po. Okay po, mapapanat. Dito na po ako sa likod bahay namin at eto nga po, tinitingnan ko yung lawak ng grass fire. Eto po, oh, ayan po, oh. <laughs> Ito lang sa mismong likod talaga ng bahay namin. Kanya, ayan, kabado ako kanina. Maraming, maraming salamat po sa dalawang bombero ng Magsaysay Norte na talagang maagap na pumunta rito at naapula kaagad ang apoy. Kudos po sa mga bombero po na talagang mabilis at maagap na rumesponde para maapuhap o mapatay ang mga apoy. Salamat po sa inyo. Bye-bye po.